Panalangin para sa mga may malubhang karamdaman o pisikal na sakit. Manalangin tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal at mahabagin, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon, dala ang aming mga pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Panginoon, batid namin ang bigat na pinapasan ng aming mga kapatid na dumaranas ng malubhang karamdaman o pisikal na sakit. Nakikita namin ang kanilang paghihirap, ang kanilang pagod, at ang mga luha na kanilang tinatago, ngunit higit sa lahat, alam niyo po ang kanilang kalagayan at ang lalim ng kanilang dinaramdam. Panginoon, sa gitna ng kanilang sakit, naway maramdaman nila ang iyong yakap at pag-ibig. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa sa laban na ito, sapagkat ikaw ang kanilang kasama, gabay at kalakasan. Tulungan mo silang makatagpo ng kapahingahan sa gitna ng pagdurusa, ng pag-asa sa kabila ng kawalan ng katiyakan at ng kapayapaan sa gitna ng kanilang takot. Tulad ng sinasabi sa Awit tatlumpu't apat, labing walo, malapit ang Panginoon sa mga pusong wasak ang kalooban at tinutulungan niya ang mga nawawala ng pag-asa. Panginoon, lapitan mo ang aming mga kapatid ngayon at damhin nila ang inyong paglingap. Ama, hipuin mo ang kanilang katawan at kaluluwa. Kung ito'y ayon sa iyong kalooban, ipagkaloob mo ang kagalingan at ginhawa. Ngunit higit sa lahat, Panginoon, ipalalasap mo sa kanila ang biyaya ng pagtanggap at ang katiyakan ng inyong pagmamahal na hindi kailanman nagmamaliw. Tulungan mo rin ang kanilang mga pamilya at mahal sa buhay na nag-aalaga sa kanila. Bigyan mo sila ng lakas ng loob, mahabang pasensya at tibay ng pananampalataya. Huwag mo silang hayaang panghinaan ng loob, kundi ipaalala mo na may kapangyarihan sa pananalangin at may saysay ang bawat paglingap na ginagawa nila. Panginoong Hesus, Ikaw na nagpagaling sa mga may sakit noong ikaw ay nasa lupa, patuloy kang maging pag-asa at aliw ng lahat ng naghihirap. Naway maranasan nila ang kapangyarihan ng iyong mga salita tulad ng nasa Mateo labing isa dalawampu't walo. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. O Diyos, bigyan mo ang aming mga kapatid ng kapahingahan, hindi lamang sa kanilang katawan, kundi lalo na sa kanilang kaluluwa. Punuin mo ang kanilang isipan ng kapayapaan, alisin ang takot, at palitan ito ng pagtitiwala sa iyong mga pangako.
Panginoon, bagamat may mga bagay na hindi namin nauunawaan, naniniwala kami na ang iyong kalooban ang siyang pinakamainam para sa lahat. Tulungan mo kaming manalig at kumapit sa iyo hanggang sa huling sandali, sapagkat ang buhay ay nagmumula at nagtatapos sa iyo. Tulad ng sinasabi sa Roma walong labing walo, sa palagay ko, ang mga pagtitiis natin ngayon ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin balang araw. Naway maging paalala ito na ang kanilang paghihirap ay pansamantala lamang at naghihintay ang walang hanggang kaligayahan sa iyong piling. Amang mapagmahal, ipagkaloob mo ang kapatawaran, pag-asa, at katiyakan ng iyong walang hanggang pagmamahal. Huwag mo pong hayaan na ang sakit ay maging hadlang upang maramdaman nila ang inyong presensya. Sa halip, gawin mo itong tulay upang lalo silang mapalapit sa iyo at manalig na may mas maliwanag na bukas na naghihintay. Panginoon, sa pagtatapos ng aming panalangin, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming mga kapatid na may karamdaman. Kayo po ang kanilang dakilang manggagamot, ang tanging pag-asa at lakas ng bawat isa. Naway patuloy nilang maramdaman ang inyong pagkalinga hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay. Sa iyo namin iniaalay ang lahat ng papuri, karangalan, at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.